Huwag kang gamol.
Give me an example of animals that can live in water or land.
Huwag kang gamol.
Tapos isusulat nyo dito ha, titignan natin kung tama yung spelling para malaman natin kung talagang alam nyo.
Opo, ma'am.
Sino-sino sasagot? Ah, ikaw, Ace Rod.
Crocodile po.
Ah, sige, try nga natin. Sulat mo nga daw dito kung tama yung spelling.
Ano sasabihin?
Patingin daw. Oh, very good.
Tama. Tama.
Very good, very good. Tama ang spelling. Ano pang animals ang pwedeng mabuhay sa tubig o kaya sa land? Gamol! Ano?
Hippopotamus.
Ah, sige nga, try nga natin. Sulat mo nga daw yung spelling dito para malaman natin kung tama.
Meanwhile.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Hala, mukhang mali naman ang spelling mo. Hindi ganyan ang spelling ng hippopotamus.
Ano ba?
A few moments later.
Frog na lang, ma'am. Frog.
Nako, frog na nga lang, mali pa din. Mali. <laughs>